Hello! Maganda at maaliwalas na panahon po sa ating lahat. Ayan, napakaganda po ng panahon. Yan, ako, ang aliwalas ah. Kay Go ay may di mahalagang gawain o okasyon na gagampanan ngayon. Sa palagay ko ay sa ganda ng panahon ay may iraos lahat ng maayos. Napakaaliwalas ng ating panahon ngayong umaga. Yan.
Wow.
At yan na nga po, speaking of mga okasyon, mga pagdiriwang dito sa Batangas. Ito hong aking lulutuin ngayon, ito isang uri ng minatamis na kahit saan ho dito sa Batangas, lalo dito sa Ibaan, dito po sa amin sa Ibaan, pag may pagdiriwang ay ito suking-suki na. Halos lahat po ay talaga nagluluto ng minatamis na ganito. At ako ho, isa po ako sa may paborito nito. At pag uh, kamag-anak ko po ang may pagdiriwang, siya ako hinatututong mag-uh, uh, Sharon Cuneta. <laughs> Nagbabalot po ako dahil paborito ko ho. Siya, halinaw kaya at atin hong uh, silipin uh, kung paano ko po gagawin ang aming paboritong minatamis. Isa paboritong minatamis ng uh, mga taga Batangas. Ayan ho, atin hong silipin ang mga pangunahing sangkap ng aking pong minatamis na gagawin. Yan, ito po yan. Luto na po yan. Yan po ay sago. Medium po ang, ang size. At niluto ko po yan sa loob ng dalawang oras sa medium o katamtamang lakas ng apoy. Yan. Yan po yan. Doon po naman po sa may mga ano, uh, nagmamadali, pwede, may option naman po. Meron pong nabibili na uh, luto na po sa palengke. At ito po sunod, wash. Wash po siya na sugar. Ayan. Hindi po siya brown. Talaga, wash lang po siya talaga. Ayan. Yan po ay uh, one half. Kalahating kilo po yan. Sumunod, ito po, para po mas uh, mapasarap pa ang aking minatamis, ay naglagay din ho ako na, maglalagay din ho tayo ng, ayan ho, nata de coco, nata, nata de coco. Uh, yan ho ay aking uh, inarnibal na po. Inarnibal ko po yan sa uh, tatlong kutsara po ng asukal. Ang ginamit ko din po ay yung wash na asukal. At ito rin po, yan, naku, lalo na pong sasarap ang ating minatamis kapag ari po ang inyong nilalo rin. Yan, yan ho ay aking ding inarnibal. Yan, ano po ito? Yan, langka. Langka po yan. Naku, napakasarap nito. So, uh, sa, sige po, atin na pong simulan ang pagluluto ng aming minatamis ng mga taga Batangas.
Ayan po, para sa unang hakbang, ilagay po ang isang tasa ng tubig sa kaserola na paglulutuan. Ito, at atin pong ilagay na ang wash na asukal. Halu-haluin po natin siyang mabuti. Ayan, ganyan lang po. Katamtamang lakas po ng apoy. Ayan. Haluin po natin. Hanggang sa siya po ay matunaw na. Ayan. Ayan po, kung mapapansin nyo, medyo kumukulo-kulo na po siya. Ayan, tuloy lang po natin ang paghalo hanggang sa talagang ma-dissolve na po ang ating uh, asukal. Ayan. Pakuluin po natin muna ng, ng kaunti pa. Para talaga pong lutong-luto ang ano, ang asukal. Ayan, kung mapapansin nyo po, yan, naku, lumaano po ang ano, ang kumukulo ko na po talaga. Ayan, oras na po para ilagay natin ang sago, ang kalahating kilo ng sago, lutong sago, ayan. At halu-haluin lang po natin, haluin po natin ng mabuti. Ayan. Ayan, medyo malapit na po siyang kumulo. Siya nga po pala, ang paglagay po ng uh, asukal ay base rin po sa inyong ano, taas po ng panlasa sa paglalagay po ng matamis. Uh, meron pong magmamatamis talaga, meron naman pong talagang ano, uh, ayaw po ng sobrang tamis. So, depende po yun sa inyo. Ayan, kung mapapansin nyo po, kumukulo na po siya. Kapag ganyan na po ang itsura, ayan, sunod po natin ilagay ang nata. Ayan. Lalo pong papasarap at magbibigay ng uh, ganda sa ating lutuin kapag po may halo pa siyang nata. Ayan. Hayaan ho ulit natin kumulo. Ayan. Ayan po, hayaan lang po natin na habang kumukulo, maghintay-hintay lang po tayo at uh, hayaan na masipsip, ma-absorb po ng, ano, ng nata at saka ng sago ang uh, asukal. Ayan. Ganyan lang po yan. Medyo mamaya po, medyo lalapot po yan ng konti dahil uh, ang asukal po ay na ano po, naluluto na din kasama ang sago at ang nata.
At ayan na po, mapapansin nyo, kukunti na po yung kanyang parang sabaw. Ayan. So, ayan na po, oras na po, lumalapot na. Oras na po na ilagay po natin ang huling sangkap. Napakasarap po nito, langka. Ito po ay minatamis ko lang po sa konting-konti. Kung maaari po, wag na po kayong maglagay po ng, uh, ng asukal sa lulu, uh, uh, langka dahil matamis na po ito. Ayan o, ayan o, malapot-lapot na po. Atin lang pong ihiwa-hiwalay ang ating langka. Ganda. Yan, yan po ay sa mahina-hina lang po na apoy. Yan, dahil po baka masunog kapag po sobrang lakas ng apoy. Ang bango! Napakasarap. Ulitin ko po, ang paglalagay po ng asukal ay depende po sa inyo pong uh, panlasa. Depende po kung kayo po ay hindi dapat kumain ng sobrang tamis o kung kayo naman po ay magmamatamis, ayan. So, ito, pala po, paluto na po. Ayan. So, ano po, luto na ang ating ginawang minatamis. Ayan. Naku, napakasarap nito. Talaga namang espesyal dahil nilagyan natin ng nata at langka o nangka dito sa Batangas kung tawagin. Ayan. Oh, mainit pa po, pero dahil po kami sabik na, kasi hindi na makakapaghintay na paanhin pa palamigin pa. Areho, lalagyan ko na ngayon ng ano, ng gatas. Yan, naku, sarap. Okay.
Ayan na nga ho, oh, napakasarap. Ito na. At ang aking handa ng kainin, napakasarap nito. Paborito namin mga taga Batangas. Minatamis na sago. Yan. Ako, kakahappy na re.
Ayan po mga kanatural, mga kusina, nairaos na naman po natin ang isa pa po nating video ng pagluluto. Abang-abang lamang po tayo sa mga susunod pa nating gagawin. Don't forget to subscribe, like, and share nga pala po sa aking mga uh, video, mga vlogs po. Maraming maraming po salamat. Uh, God bless po at magandang buhay po sa ating lahat. See you!